Meal preparation time na pud ni Lily. Gibabad nako una ang iyang dry food, usa nako siya hugasan dayon. Hugasan syempre, hugasan una ang iyang plato nga iyang kananan. Unya, after ana, ibutang na nako tong hinugasan nako nga dry food, ibutang na sa iyang kananan. Syempre magbutang pud tag tubig. Unya, ang iyang dry food is butangan jud na nako og sabaw kay mahilig jud kay og sabaw na si Lily. Dayon butangan nato 2 ml nga vitamin C kay para healthy pod ang ato ang Lily. So kani kay bag-o na akong pinalit niya, i-try nako og kanang naay pagkaon niya kung unsa. Pero humot kayo siya oy, pareha sa nang mga Spanish sardines, kanang mga mackerel nga na iyang baho. Makagana gyud ni kaon sa ato ang Lily cat. Ya ako magbutang po ko cut grass ana iyang itaping sa iyang pagkaon, guys, kay kanang sa ako ang nakakita sa online man gud nga dako jud siya tabang ang cut grass, guys, kay nakasuway jud ko akong giingon tinuod gyud nga ilang masuka or ilang ikalibang ang mga balibo nga naton bitaw nila kanang sige nilang tilap-tilap. So na mo na siya, guys, tilok kayo niya basta siya magkaon.